For this video, magkakatay tayo ng, ay, maghiwa pala ng melon dahil tig-init ngayon guys. Tig-init. Ayan. Maghihiwa tayo ng melon. O, diba? Sana all may melon. Kaya, ano pang hihintayin natin? Go na! Ayan, ang pula-pula ni melon. Diba? Ang saya. Ha? Ano ba siya? Sorry. Paano ba ito yan? Yahoo! Tara na! Isa lang, isa lang muna guys. Para mamaya. Dahil galing ah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Dito natin ilagay sa mahiwagang pinggan. Tara na! Oh, ha? Ganun lang guys. Sana all. Basta mapasana all tayo. Kasi mainit ang panahon, kailangan natin kumain ng magpasustansya ng melon. Bakit ganon? Bakit ganon? Hindi siya maganda. Yan. Ang melon, melon. Yan. Bye.